Maaga yung schedule ng pasok ngayon ni Jinea kaya maaga siyang nakapunta nga dito sa store. Dumiretso na nga siya dito pagkagaling nga niya ng school. Itong week kasi na to, alas 3 at alas 4 nga ng hapon siya pumupunta nga dito sa store. Medyo late na nga kaya si Gerald, sinasabihan ko nga siya pagkalabas nga niya ng school dito na nga siya dumiretso.
Store.
Then nung time nga na to, si Gerald naman yung nagpaalam nga sa akin na malilate din siya ng punta dito kasi nga may practice nga sila daw sa PE.
So,
Sabi ko nga sa kanya, wag na nga siya mag-alala kasi nga andito na nga si Jinea. Pagka-open nga namin, yung mga estudyante nga ng taga Maranatha School. Andito na naman nga sila para kumain nga ng tanghalian.
School.
Chicken pastel nga yung favorite nga nila dito, pati na rin nga yung beef burger at saka chicken burger. Itong mga estudyante nga na to, nakakatuwa sila kasi napaka-organize nga nila. Isa lang nga yung pumupunta nga dito sa counter para nga umorder, yung batang maliit na babae. So yun nga siya nga yung nagko-collect nga ng mga orders ng kasama nga niya. Then kapag magpi-pick up na nga itong mga lalaki naman yung mga kumukuha. Medyo na late nga yung drinks nila ngayon kasi mag-isa pa lang kasi yung staff ng Coffee Bean na gumagawa nga dito. At puro frappe nga yung in-order nga nila kaya medyo matagal-tagal gawin. Ito na ang mga mababait na estudyante ng ano. Ano bang paaralan niyo? Maranatha pala sila. Tinanong ko na nakaraan, nalimutan ko lang siya. <laughs> Oh. Pagkatapos nga nila na makuha yung in-order nga nila na frappe, nagpaalam na nga sila para nga umuwi. Kumain na rin nga kami ni Jinea ng tanghalian.
Uwi.
Chicken pastel nga yung kinain namin. Java rice na nga yung ipinair nga namin, pero yung pangbenta talaga namin naka plain rice siya. Kain tayo. Naglalaway ako sa pastel kaya ito yung kinain namin. Tignan nyo guys, ang sarap niyan, di ba? Try nyo na yung pastel namin, masarap talaga yan.
Diba?
<laughs>
Sarap! Ay, Pilipino.
Napapamura siya sa sarap.
Ang sarap, guys. Walang halong kaplastika, ang sarap. Mabisa.
Sarap.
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 Ang sarap! Mabisa.
Tulo ng laway ko. Pag kumain ka nga ng chicken pastel, literal talaga na masisimot Mo yung laman nga ng mangkok na pinaglagyan. Nung unang luto ko nga nito, hindi pa nga ako nakakakain. Basta sinubukan ko lang siyang lutuin. Kaya hindi ko talaga alam yung lasa niya.
Kaya
Kaya nakiusap nga ako kay Mea na bilan nga niya ako nung pastil na kinakainan nga nila. Kasi nabanggit nga niya sa akin before na may masarap nga silang pinagbibilhan nga ng chicken pastil.
kasi
So yun, nung natikman ko nga siya, dun ko pa nga lang nga nalaman yung mga ingredients, pati na rin nga kung paano siya lulutuin.
pastil. Tamang
Tama nga lang nga din kasi nandito nga si Geraldine nung time nga na nagluto kami. At pinagkumbay na nga namin yung galing namin nga sa pagluluto.
at
So yun na nga yung resulta, ang dami ngang may gusto nga ng chicken pastil namin, lalo na nga yung mga estudyante kasi nga napakamura.
kina
Hapon na naman, pumunta nga dito sa Erica kasi meron nga siyang dalang merienda.
da
Banana cue nga at saka lumpiang toge at pinagsalusaluhan na nga namin.
yun.
Sinubukan na nga namin yung suka niya na galing pa nga ng Pampanga.
Ano pa pag-picture na lang?
Umiinom kaya ako ng suka.
Huwag naman, masama yun.
Sarap. Namamapak na siya. Ang sarap ng suka. Katatapos nga lang nga namin kumain nung dumating nga si Gerald. Hapon na rin kasi natapos yung practice nila sa PE. Hindi nga siya masyadong nakapagpahinga kasi maya-maya na rin yung akyat nga ng mga customer dito para kumain.
E.
Meron nga kaming bagong customer since nga nung kumain nga sila nung first time nga nila.
N.
Gabi-gabi na nga silang kumakain nga dito kasi sinusubukan din nila lahat ng mga nakasulat sa menu namin.
Dito.
Pati na din nga yung mga drinks sa Coffee Bean.
N.
Si Erica naman, bumili nga siya ng cup para dun nga sa staff nga niya.
C.
Nagpabili din nga ako para sa amin. Maganda kasi kapag pare-parehas nga yung suot. Itim nga lang yung kulay nga ng sa amin kasi pinair ko lang din siya sa apron.
Ot.
Nung dumating nga, sabay-sabay na nga naming sinuot, pati nga kami ni Erica nagsuot na rin.
Ron.
Nauna na nga ulit kumain sila Erica sa amin.
Rin.
Hindi nga kami nakasabay sa kanila kasi ang dami rin naming pending order.
Min.
Meron din kasing nagpa-advance order nga sa amin.
Ers.
Nagchat na nga lang sila sa page para pagdating nga nila dito, kakain na nga lang nga sila. Pagdating nga nila dito sa shop, okay na nga yung in-order nga nila pero meron pa nga silang additional. Last day nga, dito nga sila nag-dinner kasama nga nila yung mga kaibigan din nila.
Lal. La.
Sinubukan nga nila yung grilled chicken nga namin. Then ngayon nga kasama naman nila yung dalawa nilang anak. Mga kapitbahay ko nga sila dati nung nandun pa nga ako nakatira sa may South Bay.
Mak.
Yung kapatid ko namang si Elena, birthday nga niya nung time nga na to.
Bil.
Sabi nga niya sa akin, dito na nga niya papakainin yung mga anak nga niya kasama yung asawa niya. Medyo na late na nga sila.
Nya.
Akala ko nga hindi na sila makakapunta kasi 9:30 na nga sila nung nakarating nga dito.
To.
Tinatanong ko nga siya kung ano nga yung o-orderin niya para nga pagdating sana nila dito, kakain na lang sila. Hindi nga lang nga siya makapag-decide kasi gusto nga niyang papiliin yung mga anak nga niya kung ano nga yung gustong kainin.
La.
Kaya nung dumating pa nga lang nga sila, dun pa lang din sila nakapag-decide kung ano nga yung o-orderin nila.
Ken.
Kaya nag-antay na nga lang nga din sila ng mga 20 minutes na ma-serve nga yung mga in-order nila. Gusto nga sana namin kantahan nga nila Jinea yung kapatid ko.
La.
Kaya lang kasi nung time nga na yun talagang busy-busy nga sila sa kusina at hindi sila makalabas. Chicken at beef biryani nga lang nga din yung binili nga nila.
Chis.
Yung dalawang bata lang yung nag-fried chicken kasi baka hindi rin kayanin yung anghang nga ng biryani.
La.
Sabi niya, Trisha, ano kakainin ko? <laughs> Sarap! Chicken biryani, beef biryani. Hello! Bye! Happy birthday to you. Bye-bye na, dali. Bakit? Bag pa. Magbabag ka pa. Bye-bye! Bye-bye! Isyang, good night! Good night, Isyang. Sige na. So yun na guys, hanggang dito na lang po nagtatapos yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!